So, what is up guys? Kamusta? Welcome back to my vlog, AndreaJej T V. And yeah, for uh, today gagawa tayo ng video. And um, it's been a while since nung gumawa tayo ng um, vlog or video dito sa Amerika. So, um, samahan nyo kami, mag-ano kami, magka-camping kami. This is gonna be our first camping of the year. And yeah, medyo late na kasi lumalamig na dito sa um, sa sa lugar namin. Um, pa-winter na, actually fall and then winter. So medyo nararamdaman na namin yung lamig. Pero um, I think kaya pa naman kasi uh, check namin yung weather this weekend. It's gonna be like sixty to seventy, medyo okay okay. Baguio feels kind of uh, weather. Pero ayan, um, samahan nyo kami. Uh, iba-vlog ko tong um, outing namin or camping namin para um, makita nyo lang kasi wala pa tayong nagawang um, camping vlog or uh, vlog namin with friends um, sa camping. So this gonna be our first time. Uh, ito na rin yung start ng uh, pagbablog ko about ng mga buhay-buhay dito sa Amerika. So as, as much as possible, um, gagawin kong much more like um, informative. At the same time, medyo may kulitan na vlog um, about dito. So parang um, I wanna use my account, my YouTube account as a um, um, uh, uh, tools na um, or reference na pwede nyong um, pagkuhanan ng idea about life namin ng mga Pilipino dito sa Amerika. So ayan, um, umpisa natin with the camping. Um, and then hopefully uh, magtuloy-tuloy as much as possible informative. Pero yeah, um, samahan natin ng medyo kulitan. And um, kung may mga question kayo, gustong malaman about like um, dito sa U S, yung kind of pamumuhay or paano sila nag-adjust dito sa pamumuhay dito sa U S. So, um, ayan. So, um, hopefully guys, uh, panoorin niyo tong vlog na to. And uh, yun nga, sana is um, um, ma-enjoy nyo at the same time, may mapulot kayong information um, uh, sa mga susunod na vlog ko or sa vlog na to. Alright guys, so panihintay natin. Let's go. Uwi na ako, galing ang trabaho, kaka-out ko lang. Let's go. Bye! So ayun guys, um, nakauwi na ako guys. So as yung sinabi ko, magka-camping kami, ready na.
Yeah.
Na-ready na lahat to ni Andrea. So, so Medyo
Nine.
Yeah, ready na.
makulimlim guys, no?
Nakita niyo yan? <laughs> Naku, lagot tayo.
<laughs> Nako. Um, so, two, two nights and three days kami doon. And yeah, ngayong gabi kami uh, magsisimula. Uh, i-assemble namin yung tent.
Yay!
Ayan, may dala kaming uh, Bluetti.
Ito na ang aming kuryente.
Shout out kay Randy T V.
<laughs>
Kasi um, prinomote niya tong Bluetti na to. At uh, trinay niya nung, um, ano ba to? Nag-camping sila, diba?
Camping din sila.
So si Randy T V, vlogger sa Canada yon. So uh, shout out to you, man.
Thank you.
Thank you.
Tignan natin kung effective.
And ito na, lahat ng mga dala namin. May malaki kaming box dyan. Tapos dalawang maliit. Nandiyan na din yung mga tent namin. May mga comforter kami kasi for sure malamig doon. And di natin dadalhin yun, di ba? Kasi hindi na. Ay, bike. Yeah, so dadalhin pa namin yun kasi magdadala din kami ng mga bike.
Yeah, magdadala natin.
Ayan, ready na yung mga bike. So, ayun guys, um, ayusin pa namin ng konti. Ano, kinakabahan ka ba? Baka tayo lang.
Ah, uh, oo.
<laughs> So, marami kami guys, um, barkada.
<laughs>
Tapos, um, tignan natin kung sino makapunta ngayong gabi. Um, parang kami lang eh. Pero, baka may isa kaming kaibigan, dalawa na pupunta doon.
Kasama.
So, tingnan natin. Um, update na lang guys. See you later.
Hey, bye!
Bye.
Two thousand years later.
So, ayun guys. Yeah, on the way na kami. Hi, Claire.
Hi!
Klein. Uy, seryoso. Klein. Seryoso. Seryoso si Klein. Klein there. Ayun, so uh, on the way na kami. Um, may mga kinuha pa kaming ibang mga gamit. May nauna na doon na ano, na kaibigan namin. So, ayun, um, ganito lang dito sa Amerika pag summer. <laughs> Kailangan talaga i-ano, uh, sulitin.
<laughs>
Kaya uh, mostly camping, uh, masayang gawin. And yeah, um, ito yung unang um, camping namin ngayon, yeah, for the year.
Camping natin for the year. <laughs>
Uh, last year, medyo nakarami kami.
Late na. <laughs>
Late na kasi uh, medyo na busy kami this past uh, like early half of the year.
Mm-hmm.
So, ayun, um, uh, mamaya um, kung medyo maliwaliwanag pa, um, pwede ko kayo ano, pwede pa ako mag-vlog ulit o mag-update. Kung hindi na, baka bukas na ako makapag-update. <laughs> Kaya ano, ayun, um, ano pa, samahan nyo kami.
Yeah. Samahan niyo kami! <laughs>
Um, ano ba, saan ba tayo magka-camping?
um, ang pangalan niya, Goodenow Nature Preserve.
Good, yeah. Nature preserve siya. Dito sa U S, maraming mga nature preserve, mga um, state um, park, and then mga national park. So usually, yung mga nature preserve yun yung mga campsite. So merong mga campground na tinatawag. So um, hindi siya gated, pero ano, parang may post lang doon sa pinaka-entrance, and um, doon kayo mag uh, ano mag um, Ibang tawag na ito? Parang mag-check-in. Para din siyang hotel, kailangan magpa-book or magpa-reserve, and then i-reserve nila and then doon kayo mag, mag, mag-check-in. Um, us- uh, some campground, 'di ba, may mga ano, may mga um, park ranger na nag-iikot, and siyempre may mga campground na rules din and regulation, like for example, um ibang tawag doon yung curfew.
Curfew.
Um I think mga ten P M dapat tahimik na, and um, kasi marami na din natutulog. Eh, pero pwede ka man mag-bonfire, pwede ka man magstay, pero yung ingay is medyo maano na, um, lessen na yung ingay.
Yes.
And yun, and then rumoronda yung park ranger, tinitingnan yung safety. Pero may mga campground din na wala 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 walang park ranger or kung ano.
Yeah. Like, ito yata yata.
Yeah, like yung pupunta namin walang electricity. <laughs> So yung mga napunta naming campground before may electricity, pero ito wala. Pero yun nga, may ano naman kami, generator na portable.
First time.
And ano pa ba? Um um campground.
Yeah, lahat ng campgrounds dito may mga restroom.
Yeah.
Um, karamihan yung may mga electricity, may mga bathhouse doon.
Mm.
So, yung iba kasi nagstay ng sobrang tagal.
Yeah. Hmm, ganda ng river, oh.
Um, yun.
<laughs> Yeah, ayun, no.
Dito ang ganda oh. Nice.
Nice. So, yun nga, um, pero yung mga napapanood nyo, kunwari, nanonood na kayo ng mga YouTube like outdoor um, hiking and outdoor camping, yun talaga, ano, um, mga talagang nagka-camp ng, naghahanap ng base, yung talagang adventure talaga sila, like, um, pupunta sa isang forest and then magbe-base ng camp, or like mag-hike ng isang ano, ng mag-hike sa isang um, mountain and then mag mag-set up ng um, camp, ng tent, ng camp.
Yeah,
So yun talaga, um, talagang parang survival ano, uh, hobby din yun, mga nagka-camping.
yeah.
Pero kami family ano lang kami, uh, family camping ano, uh, ini-enjoy lang namin yung outdoor.
Hiking and camping. Yeah. Mm-hmm.
Um, pero prone ka pa rin sa mga animals or um, sa bear, uh, basta malapit ka sa nature.
Malapit ka din sa nature, yeah.
Ayun, so um, medyo one hour drive lang yon.
Daming wild animals. <laughs>
Nakakaano na kami for fifteen minutes. Medyo malapit-lapit na and update na lang namin kayo.
Yeah.
And yeah, um, tignan natin kung anong itsura ng campground.
Excited. <laughs>
First time namin doon, ipapakita namin sa inyo. And dito lang yun sa Illinois din. Alright, see you later guys. Bye.
Bye.
So, what's up guys? Good morning. <laughs> Ayan, so um, hindi na kami nakapag-vlog kagabi dahil um, late na kami nakarating. Um, ano bang tawag nito? Siguro mag magsa seven, mag magsa six or six P M pasado na. And um, yeah, nung pagdating namin, nag-ano na kami. Good morning, Klein.
Good morning.
Good morning. Um, um, pagdating namin, eh, ano na, um, diretso nag-set up na kami ng tent kasi um, uh, magdidilim na. So, inano na namin, uh, diniretso na namin yung, yung um, gawa at di na ako nakapag-vlog. And yun nga, nandito na tayo sa campsite. Ito yung tent namin. Ayan. So, this tent I think is good for like eight person. So, uh, meron dun na parang um, queen size bed and itong queen size bed. So, dalawang queen size bed ang kasya and medyo maluwag pa. So, kung makikita nyo doon, ayan, uh, heater namin kasi kagabi um, malamig. Ayan, nandun yung um, portable <laughs> toilet namin. So, ayun guys. So, um, welcome sa Goodenough uh, campsite. And yeah, tingnan natin kung ano mga makikita natin sa labas. Let's go! And ayun na nga guys, ito, ito na yung campsite namin. So, um, ayan. Isang buong malaki siya. And, ayan, manggigising tayo ng mga tao. Yes! Nagsimula na ulit ako mag-vlog eh. Alam mo ba yung YouTube ko? Ha? Hindi pa nakikita yung mga binablog ko.
Sige.
Ayan, good morning.
Morning. Tulog pa ang baby ko.
Sino?
Clear.
Kala ko yung baby mong isa eh.
Ay, wala.
<laughs> Ha?
Pinalayas ko na.
Asan yun?
Bumili silang panggatong ko.
Kasama si...
Eh.
Oo, oh, ganun lang nagising ha. So, ayan si Cha, uh, mga kasama natin sa sila Eddie. Pero may mga dadating pa ulit na iba. Ayun. Say hi to the vlog.
Ah.
<laughs> Sabi ko pa naman, ano, magigising ako.
Sila.
Yung pala, ako pala yung huling nagising.
Kayo yung kanina po kami gising.
<laughs> Ayun. So, ayan, nandito tayo sa, ano, sa uh, campsite, sa Goodenough. Ang ganda, ganda ng uh, lugar. And nandun si Andrea, punta natin. Sige, Cha. Tulog pa si Clay, ah. <laughs> So, ayan. Um, doon nakalagay yung ano natin, um, set up. Uh, andun si Andrea.
Ayan siya, oh. Morning. Morning, Klein. Ayan. Nag, ano, nag, ano kami, bonfire kami kagabi. <laughs> I think three A M na kami nagising. Hi, Klein. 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 Yung mga bata nandun. Ayun yung parking. So, trail siya. So, ayun pa yung ibang campsite. So, nag-camp kami kagabi. Oh my God, ano. Kami lang ata yung uh, camper. Ayan. Ayan yung mga kids, oh. Si Alessandra, si Claire nandun, and si Astro, yung aso ni Teresa. So, so far, tatlo, uh, apat pa lang kami nasa campsite. And yung iba dadating dito kasi may isa pa kaming gabi. Right, update later, guys.
Sabi kagabi.
Ayun.
Sabi kagabi ng tropa ko. Hindi naman ako kilala eh.
Ano?
Sabi ba naman, tangina pre, sobrang aga ko lagi magising kahit ilang oras na ako matulog. Ang aga ko gumising, tangina.
Di nga, sino yon? Tayo na bugbugin natin.
Tangina, may tropa ako eh.
Ha?
May tropa ako dun.
Ah.
Tangina. Sabi ko pa sa kanya kagabi.
<laughs>
I'm fine.
Basta gising mo lang ako doon na kasi baka late na ako magising.
Pre, aga ko nagising ha.
Ano?
Pag pagising ko, tulog pa kayo, kaya natulog ulit ako.
Oo, tangina.
<laughs> Good morning, guys. Hi, Pearl. Good morning.
Bumili ako ng ano, ng...
Bin okay lang ba binablog ko to?
Ah, oo.
Binablog ko. Ayan. Ayan si Ellie, kasama natin si Pearl. Ayan, si Eli, yung anak nila.
Ano na sa grocery?
Hello. Ayan, dito kami, ano, um, bumili na sila Ellie ng ano, ng ng panggatong dahil ang aga daw nila nagising.
Bili kami itlog, tsaka
So, <laughs> alas sais.
alas sais, pre, alas sais.
Alas sais?
Alas sais, pre, gising na kami.
Ayun. And ayan yung mga kids, oh.
Yun.
Ayan.
Nag-R C na si Yon. Nasira niya yung R C niya.
Pambihira si Rana naman. Kaya sabi ko, napakamahal ng ano na yan eh. Ng uh, hobby na yan eh. <laughs> Ayan. So guys, ayan yung sasabi ko. Hindi nakita nila Ellie kagabi pero ano, parang napapalibutan kami ng ano, ng sunflower. So, ang ganda nung ano, nung paligid. And then doon may hiking trail banda. And yeah, um tapos na kami ata kagabi alas tres. And ano, oh, heart to heart talk. Kaya try namin paiyakin si Teresa pero di namin nagawa eh. Yun ata yung ano eh. <laughs> Tulog pa din. Ayan. So Claire, Claire, how is it? Guys, how do you feel about your first camping? What? This is Alessandra and uh, Dodong.
She says it's a negative one.
Huh? <laughs> Do you like it, guys?
See, this is a negative one. This is a negative one.
You like it? I'm gonna ask Eli. And si Pearl. Tas Eli. Eli, how do you feel about your first uh, camping?
No, it's the second.
Ah, second time na ba?
Last year was the
No, uh, overnight. <laughs> Overnight camping.
Yeah, overnight. How's it?
<laughs> How's it?
Good. It's good. Say good.
Oh, is it? You like it here?
Opo.
Opo.
Opo, oh, bait ni Eli ah.
<laughs>
<laughs> Ayan. How about you, sir? <laughs> Sira agad yung R C nyo, sir?
Kaya kaagad. Nasira yung ano sa loob, sa makina.
Pambihira naman, oh. <laughs> Ayun guys, so uh, magluluto na kami ng breakfast and update na lang later. Uy, oh. Kaya pala, oh. Ayan. Ito si Astro Boy. Hey, Astro. How are you? <laughs> Ayan. Ito si Andrea nandun. Alright guys, update namin kayo sa mga activities namin. Let's go! Sarado mo, Ellie. Sarado mo. Let's go!
Let's go!
So ayun guys, uh, first activity natin, volleyball.
Go.
<laughs> Siya. Shout out kay ano, pang professional ata ito eh. Shout out kay Kuya Richard, um, bumili ng ano, isang buong set ng ano, ng volleyball, ano, um, ayan, net, may kasama ng bola, ayun, may bag, ayan, ayan, mahaba.
Pero professional ang standard size, as me, ano measurement.
Sir, ano masasabi niyo sa ano natin?
Sir, ah, napakalupit po nung ano, yung masasabi ko lang po dito sa bumili po nito. Galing mo.
<laughs> Shoutout mo, shoutout mo.
Shoutout po sa iyo, Boss Richard. Ay, bubuksan ko lang ito.
Oh, boss, bonus. <laughs> Ayun. So, ayun guys, uh, nagbo-vlog-vlog lang ako kasi wala akong talent sa pagbuo-buo ng kung ano-ano eh.
Putang ina.
Ayan, ex <laughs> expertise ni Yon yan. Expertise ni Yon. And yeah, um, ayun yung isa pa namin kasama si Teresa. Hi Teresa! Nagbo-vlog ako eh, okay lang? Ha? <laughs>
Oh my god, go for it.
Mula nung nag, nag-C V ako, tinigil ko mag-vlog eh.
Really?
Yeah, ayan si Teresa, say hi. Ayan, na-interview ko na sila dong eh, sa si Alessandra.
<laughs> Okay, babe, that's fine.
Sabi ko, how do you feel, ano yung, ano, yung first camping nila?
Oh my god.
<laughs> Sabi nila, sa, sa, sabi nga ni Alessandra sa kanya, ano eh, um, it's great, it's so nice.
Can't wait to go home.
Sabi ko, parang di ka ata ganyan kagabi ah.
<laughs> Right?
<laughs> Right, Dong? Ha? <laughs> Ayun. So, ayan, nagluluto sila doon. Um, habang kami dito nagbubuo ng volleyball area na paglalaro namin mamaya. And tignan natin later. Okay, bye! Ayan, ang cook natin for This morning, Pearl. Ayan. Kung makikita nyo, ganito magprito ng egg. Okay, guys?
Ito po.
Ganyan, <laughs> okay.
So guys, mahirap mag-English eh.
Paano? Lagyan ng asin.
Asin lang ang kaya ko.
<laughs>
Maglagay lang ng asin.
Yan yung hotdog.
Ayun, paka.
Yan. And then, ayun, si Chef, Chef yon. Puta, wala, wala nang chopping board, chopping board, oh. Lupit talaga.
Chef, chef nga yan.
Ayan guys, oh. Dami na naluto ni Pearl, oh. Galing.
Ayan.
<laughs> Ayun, syempre yung asawa, pa kape-kape lang. Di ba? <laughs>
Pagod ako nag ano, kabit ako ng
Ah, kamay. Ayun, nandun, nandun, nandun.
Sana all pakape lang.
Uh, <laughs> yung aso.
Hindi man lang marunong mag-share ng kape.
Claim. Oh, <laughs> kape daw, naka-large ka pa. <laughs> Ayun.
Pero di ako nagkakape.
<laughs>
Sakit ko. Egg lang tayo.
So, ayun guys, biking biking muna tayo. So, ayun, nakakatapos lang namin mag-breakfast. Ayan si Klein. Ayan, binabike, binabike ko siya. So, ayun, um, yeah, um, okay yung campsite. Um, I think meron lang tatlong campers dito since kagabi. Pero ang laki niya and sobrang linis. Hindi tulad ng mga, um, I mean, linis na hindi parang masukal like na mga um, other campsite na maraming puno and then maraming mga dahon-dahon. Dito parang alaga, eh, oh. Parang parang garden style na na campsite. Klein!
Three hours later.
Ayun, tulad nga ng sinabi ko, ano, um, uh, hindi siya parang crowded o maraming mga uh, puno, mapuno or masukal na na campsite. So, okay siya guys. Um, para sa akin, uh, good siya for like group of people, like family, kasi malawak, malaki, makakakilos kayo, makakagawa ng um, ng mga activities um, kasama yung grupo nyo or yung family nyo. So, para sa akin, okay siya, okay for a family. Pero kung like adventurous kayo na tao or adventurous kayo na um, camper, um, parang uh, hindi siya sa ganong level na ano, na campsite. So ayan, may hill pa dyan. Whoop, wait lang. Babike kasi ako ngayon guys. So dito yung parang nature preserve office nila dyan ng Goodenough. And um, actually park talaga siya na nilagyan ng ano, nature preserve na may nilagyan ng um, campsite. So ayun, update update na lang guys. And see you later. <laughs> Pearl, kaya? Pearl, kaya? Kaya? Sure ka? Just do it! Hi guys!
I'm about to die right now.
And ayun guys, no, um, medyo hindi na ako nakapag-vlog. Ang dami na namin ginawa. Ayan, nandito kami ngayon sa Goodenough uh, Nature Preserve. Ayan, parang mini museum siya. So dinala namin yung mga bata dito. And tingnan natin yung loob. So ayun guys, uh, nandito na tayo ngayon sa ano, Goodenough, ano ba to? Creek Nature Center. Ayun. Ayan si Pearl. Kasama namin yung mga kids. Naglalaro sila today. Ang site na to meron ding parang uh, museum or ano, nature center dito sa ano. Ay, oh, i-vlog mo.
Come here.
I-vlog mo.
Come. You can you can vlog it.
Ano? Ha?
Here's the real one.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ayan, so ano pala, ayan, yung mga totoong bees. Ayan. Ooh. Nakakilabot no guys. Ayan, totoong ano, beehive. Ayan, pinapakita ko nga eh. Ayan. Ayan guys. Di ba? Ano sa tingin mo, bro? <laughs> Konti lang yung tao, parang kami na lang yung nandito ngayon. Ayan, para siyang isang malaking daycare area na may mga, um, ano ba to? Um, educational na activities and mga insect stuff. Like, mga ganyan. Buto ng mga rats and stuff. Bats. Dito, mga buto ng bat. And ayan, naglalaro si Klein. Parang may mini campsite siya dito na play area. Ayan. Hal, magandang idea to. Sa kwarto niya. Parang mini camp ano. Gawin na kaya natin ng ganito. Pipicturean ko. <laughs> So, ayun. Right, bye!
Kanina may hawak siyang spider. He put it over here. Sa web. See? You got this spider? Is that a bee?
Mm.
Two thousand years later.
So, ayun guys. Uh, tulad nga ng sinabi ko, um, itong um, campsite na to is um, <clears throat> good for family. Parang family camping talaga siya. Kasi, um, yeah, kung nakita nyo kanina, 'di ba, parang um, may mga um, nature uh, preserve park sila na for kids like like this. Closed area siya. And may mga play area siya at the same time nasa nature. And yung nakita nyo nga sa loob, uh, parang may playground na educational playground na ginawa sila para sa mga bata. And yeah, like this, mga parang tic-tac-toe kind of thing na may mga animal print And yeah, uh, good rest area here. Overall, ano, good siya as family talaga kasi uh, ang ganda ng trail. Hindi masyadong masukal and uh, I mean camping, hindi masyadong masukal and uh, maraming pwedeng ma magawa as family here. So yeah, update ko na lang kayo later and makikigulo tayo doon um, pagbalik natin sa campsite. See you later. Bye. What's up guys? Si Andrea, si Klein. May nakita kaming parang ano dito, Rab Rabbits Run Tunnel. <laughs> So yeah, um, tingnan natin. Yeah, Klein, go! Woo! Natakot. Rabbit tunnel! Let's go, rabbit! Let's go! Let's go! Let's go! Natakot siya, guys. <laughs> Let's go!
Ay, natakot.
Are you afraid? Oh, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go.
Yeah, di ba?
Iyon.
Ayun guys, so sobrang ayos nung campsite. Um, kung i-rate ko siya, siguro nasa four point nine. Uh, po, bakit hindi five?
Ba?
Because wala kasing electricity. Pero so far, kahit walang electricity, sobrang linis, sobrang ayos. Tas, para, maraming activities.
Good for family siya, 'di ba?
Oo.
Family camping.
Especially for ano, kids.
Kids na
Daming mga activities.
mm.
May nature center sila, which is good.
Ayun siya. Ayun siya. Oh. Ayun siya. Oh.
Di pa namin na-explore lahat ng trails dito.
Ah. Yeah.
So, hopefully, mamaya siguro or tomorrow morning.
Mm. And saka guys, abangan nyo yung ano, 'di ba? Yung pupunta natin.
Yeah, hanapin namin yung, yung bridge na mahaba.
Bridge. Ito yung picture guys. Ayan.
Yeah.
Ito yun, ganda. So abangan nyo guys. Tingnan natin kung mapupunta natin um, ngayon or bukas. Tingnan natin kasi may bukas pa naman kami. And for sure, um, mamaya chill-chill lang, bonfire kasama yung mga barkada. Tapos um, inuman probably. So ayun guys. Um, update update na lang later. And see you again. Um, yeah, makikulit na tayo sa campsite pagkatapos dito sa kids activity. Gandang lugar kasi ang peaceful. <laughs> Kasi pang bata siya. Sobrang relaxing. Right, see you later. Bye. Ellie, ang ating vokalista.
Pa, hey guys.
Dito Sam, anong dala mo? Volleyball pa tayo. Na ano? Yan, to.
So, color matching yan.
Hindi, ito. Hindi to color matching. Ay, grabe!
Wala, wala oh. Nice one, nice one.
Yung dalawa lang instrument nila. <laughs>